Alam nyo mga sisi ko, sasabihin ko sa inyo, nung hindi pa ako nagtitindahan, wala pa kaming tindahan, grabe ang hirap ng buhay, grabe talaga. Ultimo sabon, hindi ako makabili-bili mga sisi. Hello mga kasari ko, mga sisi ko, magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit sa channel namin, Rose and Dave Channel. <laughs> Ayan, happy-happy lang ako mga sisi ko. Bago ang lahat, kumusta pala kayo? Kumusta ang benta ng ating sari-sari store? Ito ang sasabihin ko sa inyo ha, laban lang. Huwag kayong mag-alala mga sisi ko. Kahit na matumal, laban lang. Ang mahalaga may benta tayo sa araw-araw. Isipin nyo ha, umabot na kami ngayon ng 21 years sa pagsasari-sari store. Ayan, happy 21 year anniversary po sa amin. <laughs> Excited lang ako mga sisi ko. Thank you so much Lord kasi nakaabot na kami ng 21 years. So ngayon ay magre-real talk tayo mga sisi ko. I-share ko sa inyo kung ano yung mga investment namin kuno. <laughs> Ayan. Investment namin sa loob ng 21 years. Ano yung mga napamili namin. Yun na nga yung investment namin, yung mga pakunti-kunting investment lang. Tapos i-share ko rin sa inyo yung mga napagdaanan naming mga pagsubok sa buhay. Okay, so 2003, nagsimula kaming magsasari-sari store. 2003, tapos ngayon 2024 na. So 21 years na ngayong March 8 pa. Pero advance ko na lang itong vlog ko. Ayan, kasi ito yung naisipan ko ngayon na gawin ko na talaga ito at i-share ko sa inyo. Tapos, okay, isa pa sa mga katanungan, Ate Rose, nakakayaman ba ang pagsasari-sari store? Ayan, ano sa observation nyo mga sisi ko? Okay, so mga sisi ko, 2003, nag-start ang aming sari-sari store sa puhunan na 25,000 lang. 25,000 mga item lang yan, hindi kasali itong building, gasto namin sa building. Siguro nasa 20,000 yung paggawa namin ito. So yung tindahan namin nung una ay ito lang oh, yung hindi kasali yung sa rep ha, di ba may stanti yan, oh yung tinuro ko. Yan lang, at itong inuupuan ko, yung extension namin na bukas hanggang baba at saka doon sa may bigasan, kung napanood nyo, kung kayo ay viewers namin, ayan, subscriber, alam nyo. So ito lang talaga yung tindahan namin sa puhunan na 25,000 pesos. Okay, so ngayon, wala talaga kaming dinagdag sa 25,000 pesos. So, naging ganito na siya karami. Tapos, nakapag-extend na kami. And hindi lang yan, hindi lang item yung nadagdag. Yun na nga, nakaano na kami, nakakuha na kami dito, nakaipon na kami ng galing sa benta ng aming sari-sari store. Okay? So, alam nyo mga sisi, grabe talaga ang pinagdaanan ko. Grabe yung struggle ko. Hindi po madali ang pagtitinda. Ayan. So, ngayon ko pa lang ito I-reveal sa inyo, i-real talk, mga sisi, <laughs> makinig kayong mabuti. Naging ganito nga ang buhay namin, hindi naman talaga mayaman. Ayan, kasi may nagtatanong, nakakayaman ba ang sari-sari store? Bago ko i-reveal yung aking pinaka-secret-secret, sagutin ko muna. Ang pagsasari-sari store ay nakakayaman talaga kung ang iyong negosyo ay napalaki mo. Ayan, umunlad ang iyong business, nagiging sari-sari store, nagiging wholesaler ka. So kapag wholesaler ka, marami akong nakikilala, nakapag-invest talaga sila ng mga sasakyan. Ayan, meron akong mga kakilala dito sa malapit sa amin. Mga sasakyan, nakabili sila ng mga lupa na gawin nilang, anong tawag niyan, bodega or stock room ng kanilang mga ano. Basta mga sisi, kung ikaw ay masipag lang, tapos may goal ka talaga, yayaman ka talaga sa pagsasari-sari store. Pero kami kasi, ang aming tindahan ay nandito lang naman sa loob ng subdivision kasi wala naman kaming ibang area, wala ding mag-manage na iba kasi nga si Kuya Dave ay nasa malayo nagtrabaho. So hanggang dito lang talaga kami sa loob ng subdivision. So ang kinikita ng aming tindahan ay sakto lang talaga na ma-provide yung aming mga pangangailangan. Ayan. Alam nyo mga sisi ko, sasabihin ko sa inyo, nung hindi pa ako nagtitindahan, wala pa kaming tindahan, grabe ang hirap ng buhay. Grabe talaga. Ultimo sabon, hindi ako makabili-bili mga sisi. Grabe talaga. Kahit na pamasahe, wala akong pamasahe mga sisi ko. Kahit na may trabaho si Kuya Dave, always short po talaga kasi nauna na yung utang kaysa sa sahod. Nung time ha na wala pa kaming tindahan, napakahirap po talaga. Ultimo piso, ang hirap hagilapin mga sisi ko. Pero alam nyo ba, simula nang may tindahan na kami, dito ko talaga na-realize na dati wala akong piso. Ngayon, imbak-imbak yung mga piso ko, grabe. Yung mga coins ko, marami na. Pero noon, nung time na naranasan ko, halos, Diyos ko, totoo, kahit piso, naghanap ako para may pamasahe lang ako. Wala talaga akong makitang piso. Yan yung, <coughs> wait lang. Ayan, yun yung advantage at disadvantage na na-experience ko nung wala pa kaming tindahan. So, nung nagkatindahan na kami, dito ko na naranasan na wala na akong problema sa pera kasi nga araw-araw may pumapasok. Wala na akong problema sa bigas kasi may benta naman kaming bigas. Wala na akong problema sa pangulam namin.
Wala na akong problema sa sabon. Ayan, meron akong maraming sabon. Sabi ko noon kay Kuya Dave, kahit na isang sabon, isang, wala pang Ariel noon na twin. Ang uso pa noon is yung single na mga maliliit lang. Yun, hindi ako halos makabili. Pero ngayon, Sharo, hindi ako makapaglaba kasi <laughs> nga wala akong sabon. Hindi na yan pwedeng reason. Kasi natatabunan na ako ng sabon. Mga dilata, halos nandito na lahat. So sa 25,000 na puhunan, mga sisi ko, isipin nyo yan. Ako'y mamimili ngayon sa grocery worth 40,000 na dati 25,000 lang ang puhunan ko. Never na talaga kaming nagdagdag. Okay, so ngayon sasabihin ko sa inyo ha. Ang natulong ng aming tindahan ay isa yung bahay namin. Napa-extend namin, pero yung bahay talaga namin, yung nagbayad ng bahay namin ito kasi subdivision siya, hulugan siya noon, pero ngayon wala na. Sahod ni Kuya Dave kasi nag-work si Kuya Dave sa malayo. Tapos nakapag-extend lang kami ng bahay, nakapa-repair ako ng bahay ko, yung gate na nakikita nyo dyan. Tapos itong tindahan na napa-extend ko. Tapos pag-aaral pala ni Kring Kring, isa sa malaking tulong yan. Kasi si Kring Kring nag-start siyang mag-aral ng kinder is nasa private school siya dito sa lugar namin, private talaga. Hanggang nag-elementary, high school. Tapos private talaga ang school ni Kring. Alam niyo naman yung private, mahal. Tapos ngayon ay nasa private school pa rin si Kring. Mag-graduate na siya ng 5th year architecture. Ayan, architecture. Architect ang course ni Kring sa awa ng Panginoon. Ngayong June, ang graduation niya, pinagdasal ko sa Panginoon na sana makagraduate na talaga si Kring kasi napakahirap ng kanilang thesis, mga sisi ko. So yun yung pinagdasal ko kasi ito lang naman yung pangarap nating mga magulang na makatapos yung ating mga anak. Okay, yun yung isa, yung nakaaral si Kring. Tapos 2010, yun na nga, huminto na si Kuya Dave sa pag-work sa malayo kasi sabi ko tulungan niyo na lang ako dito sa tindahan. So 14 years na ngayon si Kuya Dave walang trabaho. Sa loob ng 14 years, ang aming tindahan ay ang aming bread and butter, lahat-lahat na. So kumpleto po kami mag-asawa, meron po kaming SSS, hindi talaga namin ito pinutol. At least naman pagdating ng 60 natin, ay meron tayong matatanggap kahit papano pangbili ng gamot. <laughs> 'Di ba? Hindi natin alam, hindi tayo ganito palagi ka healthy, kalakas, mga sisi ko. So meron kaming PhilHealth, meron kaming PhilHealth, meron din kaming Pag-ibig, yun na nga SSS. So lahat-lahat na, yung mga St. Peter, tapos yung mga libingan, di ba? Kahit anong ano niyan, halimbawa dito sa amin is Monticello, ayan, nakakuha na kami ng mga ganyan, nakatulong na kami sa mga parents namin na nawala natin dito sa mundo. So malaking tulong yan. So sa ngayon, meron kami ni Kuya Dave health insurance. Ito yung sinusiguro talaga namin na Meron kaming health insurance na binabayaran in case of emergency. Yun na nga, nabanggit ko sa inyo before na kung may magkasakit kami at ma-ospital, ayan, wala kaming alalahanin. Wag laman sana, pero syempre tao lang tayo, wala na kaming alalahanin. Kasi yung investment na kinuha namin is 3 in 1. Hospitalization, investment, tapos retirement. Pagdating ng panahon ay may matanggap kami. So hindi lang yan yung, syempre itong nakikita niyo yung sasakyan namin na maliit, ayan yung ginagamit ni Kuya Dave, nabili din namin yan galing sa aming tindahan. Tapos yung kinakargahan namin ng itlog, tapos mga kagamitan dito, mga simpleng kagamitan lang sa bahay. Tapos yung araw-araw na pangangailangan namin, yung mga, syempre sa pagkain, di ba mga sisi ko, napaka malaking ano talaga tulong yan, yung araw-araw na 3 times a day tayo makakain, merienda pa, galing yan sa tindahan. So, sa awa ng Panginoon, simula nung nag-start kami na mag-sari-sari store, wala na talaga akong nararamdaman na stress sa paghanap pa ng pangbayad ng mga bayarin, mga ilaw, lahat, pagkain, ulam. Kasi na-provide talaga ng aming tindahan. Hindi man kami yumaman, hindi man kami nagiging wholesaler, pero thank you Lord, dahil sa awa nga ng Panginoon ay, ayan, kahit ganito lang kami, nasa loob kami ng subdivision, ay na-provide lahat ang mga pangangailangan namin, lalong-lalo na sa pag-aaral ni Kring, allowance niya. So bago lang, last payment ko na ito ngayon mga sisi, 17,000 yung bayaran namin ngayong March. Ayan, last na to, and thank you Lord, wala na akong estudyante. <laughs> Thank you so much. So ganito talaga kalaki ang naitutulong ng sari-sari store. So kung ikaw mga sisi ko, kung ikaw ay nasa bahay ka lang, may mga anak ka, tapos may trabaho yung asawa mo, try mong mag sari-sari store. Mag-start ka muna sa maliit na puhunan. Mas maganda kasi sa maliit na puhunan, tapos lalago siya, lalaki siya, kaysa mag-start ka ng napakalaking puhunan, tapos hindi natin alam kung ito ba'y magbo-boom, ayan, ito ba ay lalago. So kami, 25,000 lang po talaga yung puhunan namin. Okay, so dito na tayo sa pagsubok mga sisi ko. Hindi po madali ang pagsasari-sari store. Tulad ng nasabi ko, sa sitwasyon ko, grabe yung mga pagsubok na dumating sa buhay ko. So ngayon ko lang ito i-reveal sa inyo. <laughs> Kasi nakapag-promise na ako. So, 2005, ayan, tapos 2006, ayan. Nung time na yan ay ako lang dito sa tindahan, ako ang namamalengke, lahat-lahat na ako, kasama ko yung mama ko at meron akong mga katulong. So, grabe yung pagsubok na nararanasan ko mga sisi, kung alam nyo lang.
Nung time na yon ay ako'y nagbuntis. Ayan, sa sobrang kasipagan ni Ate Rose ninyo, hindi ko na inalala yung aking pagbubuntis. Akala ko okay lang kasi nga nakikita ko na naman yung iba, buntis sila. Marami silang ginagawa, nagtatrabaho pa sila, yung iba nga naglalabada pa. Eh, okay naman. Sa akin, yun kasi yung iniisip ko na kahit ako'y buntis, grabe yung stress ko, ako'y namamalingki, lahat palingki, ako lahat, hindi katulad ngayon, si Kuya Dave na sa palengke, ako na malingki, ako nag-grocery, lahat-lahat ako. So, nabuntis nga ako mga sisi ko, yun nga ang problema, hanggang 3 months lang siya, nakunan ako. Hindi kinaya ng baby yung grabing stress ko sa pagkakayod ko talaga na lalago yung aming tindahan. Kasi marami pa akong iniisip. Yung si Kring Kring noon maliit pa, nasa 4 to 5 years old pa rin si Kring Kring. So grabing kayod ang ginawa ko. Kayod din si Kuya Dave sa ibang lugar. Tapos hindi lang yan mga sisi, not once but twice po akong nakunan. Kaya yung anak ko, maiyak ako mga sisi. Kaya yung anak ko ay isa lang, si Kring Kring lang talaga. Kasi 2 times po akong nakunan. Sa dalawang pagkakataon, kasi nga same pa rin si Kuya Dave nasa malayo. Akala ko okay na. Akala ko yung nangyari sa akin hindi na maulit. After 2 years, nagbuntis ulit ako mga sisi ko. Ganun pa rin ang nangyari. Nagpa-prenatal ako. Lagi naman ako nagpapaprenatal. After 3 months, nalaman na ulit na wala nang heartbeat ang baby sa tiyan ko. Sa sobrang stress at pagod ko, ito yung napala ko. Oo nga, naging ganito yung tindahan namin, malaki yung tindahan namin, na-provide lahat ng mga pangangailangan namin sa aming tindahan. Pero kapalit ang dalawang buhay mga sisi sa sobrang stress ni Ate Rose ninyo. Kaya nanghihinayang man ako, nagsisisi man ako, pero wala na akong magawa. Tapos na, hanggang iyak na lang ako kasi nga gusto ko sanang madagdagan ang anak ko kasi nag-iisa lang si Kring. Kaya ito yung isang reason na bakit isa lang yung anak ko. So, yun na nga masasabi ko, hindi po para sa akin, hindi po basta-basta na magkaroon ng sari-sari store. Marami po talaga tayong pagsubok na mararanasan. So, isa pa yung pag-a-adjust natin sa mga customer natin, sa mga tao na nakapaligid sa atin kung hindi ka sanay sa mga ugali din nila. Kung hindi mo makakaya, masasaktan ka talaga mga sisi. Yun na nga, kailangan talaga natin na lakas ng loob, tapos mahabang pasensya kapag tayo ay magsasari-sari store. Hindi po talaga madali. So ngayon, ang ginagawa namin ni Kuya Dave, kasi sa loob ng 21 years, kung nakikita nyo ngayon kami ay lumalabas na, kasi ngayon ay binibigyan na rin namin ng chance or ng time ang aming sarili. Sarili naman namin yung aming iniisip.
Kasi nga, sa loob ng ilang years, napakaraming pagsubok po. Hindi ko na lang isa-isahin. Maraming pagsubok ang dumating sa buhay namin. So ngayon sa awa ng Panginoon ay naka-recover na rin kami. Tapos si Kring Kring ay patapos na rin. So ngayon ay nakikita nyo na kaming lumalabas na. Nagko-close na ng tindahan. Nagsisirado na kami ng tindahan. Kasi nga tulad ng sinabi ko, ilang years po kaming nag-struggle. Ayan, ilang years po. So ngayon ay panahon na rin na sarili naman namin ang aming intindihin. Kaya pag linggo talaga, matagal kaming mag-open. Minsan nga hindi na talaga kami mag-open. Kung ano yung plan namin, kung saan kami pupunta, pupuntahan talaga namin, kakain sa labas, mag-bonding na kami ngayon. Yun nga, yun yung ginagawa namin ngayon. Okay, so mga sisi, sana na-inspired kayo sa aking story ngayong araw. So malayo pa naman yung ano, ilang araw pa, March 8 pa. Happy years anniversary na sa aming tindahan. Ayan. Thank you so much, Lord. Ayan, isa pa, always tayong manalangin sa Panginoon. Ayan, kasi nandyan lang po talaga ang Panginoon. So kung wala kayong benta ngayon, wag lang po tayong mag-alala yung mga kakompetensya natin. Wag na natin silang intindihin. No hard feeling. Pabayaan na lang natin. Iasa na lang natin sa Panginoon ang lahat. Kasi siya na yung bahalang magbigay sa atin kung ano yung para sa atin. Ibibigay niya talaga yan mga sisi kahit hindi mo yan hingiin. Itong bahay namin, hindi ko talaga ina-expect na makatira kami sa subdivision ngayon kasi nga ako ay laking squatter. Yan. Kung nakikita nyo yung vlog ni Ibon, nasa squatter siya nakatira, ganyan din ako. Lumaki ako sa squatter, hindi ko hinahangad na magkabahay ako dito sa subdivision, makabili pa ako ng sasakyan. Never ko talaga yung hinahangad noon. Pero ngayon, binigay, ang akin lang naman simpleng pamumuhay, ganyan lang. Pero ang binigay ni God sa akin, isang anak na magagraduate na ngayon, ayan, tapos meron akong bahay dito sa subdivision, meron kaming simpleng sasakyan, ayan, tapos may investment din kami kahit papano, kahit simple lang, at least meron. So yan yung ipagpasalamat ko sa Panginoon. Kaya kayo mga sisi, gawin nyo tong inspirasyon yung vlog ko na sana huwag kayong mawala ng pag-asa, laban lang po sa buhay. So ayan mga sisi, ito lang yung masasabi ko. Always trust po sa Panginoon. Huwag po tayong mawala ng pag-asa kasi si God ay andyan lang po palagi. Okay, so hanggang dito na lang mga sisi ko. See you next vlogs. Love you all. Bye for now. Love you.